Magandang umaga. So ngayon magre-review tayo sa ating Bluetti. And um, ngayon naka-charge ito sa ating solar nasa taas, at ginamit din natin ito dahil may um, power bank tayo na uh, chinarge. Yan, empty yan kanina, so nasa thirty-five percent na yung um, charge ng baterya. At ang araw ngayon, pipindutin lang natin to para ma-check natin sa um, L E D. Ayan, ninety-nine percent at one twenty yung uh, input. Yeah, minsan um, bumababa to, uh, seventy, sixty, fifty. So depende yun sa lakas ng araw. So ngayon malakas yung araw, and then um, yan, one percent na lang magpo-full na. Tapos yung ginagamit naman dito para sa solar is um, nasa uh, six or nine, nine um, uh, watts lang yung uh, kinukonsume ng ating um, tawag dito ng ating power bank. So iba yung um, ginamit natin na solar panel dahil ito lang yung meron tayo at um, uh, binigay lang din ito sa atin. So uh, ginawa ng paraan, so tinulungan tayo para paano um, baka, baka mag-fit lang dito sa ating um, solar um, generator itong Bluetti natin. So um, ito yung cord niya. So nung binili natin ito, um, so uh, kumbaga isa isinama na rin ito pero huli ito nabigay. So yun. So ang ginawa namin, since hindi ni compatible yung solar panel, um, ito yung um, uh, ano to, solar charge controller. So ito yung um, kasabay ng solar panel natin sa taas at pupuntahan natin mamaya. So ayan, yung ginawa namin, pinutol namin yung mga cord, nasa baba lang yun. So yung um, negative tsaka yung positive, tapos dito namin nilagay para dito magcha-charge. Yan, dyan. So ito yung controller ng solar at ito yung galing talaga sa araw. So dito nagmumula yung um, uh, kuryente galing sa araw. So yan yung wires um, papunta sa taas. Yan. So kaya naman nasa mga two hundred watts yung ating um, solar sa taas. Yan. So parang fully charged na ito. Ayan, fully charged na. So um, napakadali kapag napakainit ng panahon. So yung ginagawa ko kapag ano, ina-unplug ko ito para um, para kung ginagamit is uh, ayun, or fully charged naman, so okay lang na ano, i-unplug. So later ko na lang din ito i, i um, gagamitin kapag um, nagamit na rin itong Bluetti. Yun. So unplug muna natin. So puntahan natin doon sa taas at tingnan natin kung um, paano yung setup natin doon sa taas. So aakyat tayo dito. Yan, mausok. So may puno ng Gmelina tapos flat roof tayo. <laughs> So parang um, ayan, aray ko. Yan, parang ito, landing pad ng helicopter tong bubong namin. <laughs> Ayan, aray.
So yeah, hindi naman. Ayan, so kanina nakita natin nag one twenty yung ano natin, yung um, solar supply natin. So ito yung panel natin, um, ilan lahat to? Um, dalawa, tapos tiga-apat na solar panel. Ayan, napakainit. At saka naglagay ako ng uh, mga tape dun sa mga um, areas na baka sakasakali na uulan is hindi um, mapupunduhan ng tubig ulan. Um, yan, so naglagay ako dyan, pati dun sa kabila at saka dun sa nagaano ng dun sa may edge ng um, edge ng bubong kasi uh, baka magkakagasgas yun, masisira yung wires natin. So dito, um, dito natin sinet up yung ano natin kasi napaka direct talaga, walang naka-obstruct na kung ano, kung meron man napakalayo na. So kumbaga um, mula sa araw lang kapag umaga, mga alas otso na dito kasi may mga puno dito sa ating harapan. Tapos dito naman sa bandang um, likuran is okay naman kasi malayo yung mga uh, puno at yun nga na full ano talaga yung araw dito sa ating um, solar panel. So ito yung background din natin, yan yung mga kabundukan na ano na walang mga puno. Yan, so malaking tulong talaga itong Bluetti kasi nung hindi ko pa ginamit yung ano, yung ang tawag doon, yung itong solar panel. So kumbaga nakahinayaan lang and then yun pala pwede pala. So yun, isa pala yun sa tip na kung meron kayong uh, mga ano mga solar panel or ibang solar panel, pwede naman siya gumana as long as meron ka nung connector ng um, ng Bluetti tsaka nung um, yung wire is ikakat lang um, papunta dun sa uh, sa solar uh, controller. So yun. At um, yun kapag umaga, isa lang din sa naano ko, um, isa sa napapansin ko kapag umaga, um, wag muna i-charge kapag hindi pa totally um, mainit yung araw kasi um, nakakaapekto yun sa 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 Bluetti, sa solar generator natin kasi nag nagbi-blink lang yung input niya pero hindi kumakarga. So yung ginagawa ko mga alas otso, alas nuwebe dun ko uh, china-charge, pero in two hours na uh, tuloy-tuloy yung init or one hour, so na fully charge na yung ano natin, yung Bluetti natin. So pwede na yun gamitin at hindi ko pa rin um, hindi ko na i-try na gamitin yung Bluetti habang nag uh, charge gamit yung uh, mga appliance natin na uh, malakas kumain ng um, ng um, kuryente. So mga uh, solar, um, anong tawag doon, mga power bank muna yung ginagamit natin, tsaka mga cellphones, laptop. So okay naman, napaka okay talaga. Halimbawa kakain ng um, uh, twenty, thirty watts yung uh, cellphone natin gamit yung outlet, yung charger mismo. Um, tapos um, yung ano, yung supply naman is nasa hundred, hundred twenty. So malaki pa yung maipupundo dun sa ating, um, sa ating Bluetti. Ayun, napakalaking tulong ng ating Bluetti ngayon kasi gamit na gamit natin, hindi na tayo nababahala sa kuryente at yun, may magagamit na natin. So <laughs> napakainit na, kailangan ko nang <laughs> umalis dito at yun lang, magandang araw at amping.